Ito guys, tempura guys. Wow, napakasarap nito guys. Ito, sauce niya. May patis. Ayan. Tuyo. Oh. May juice din tayo guys. Ayan. Tingnan natin kung masarap ba talaga to. Eh. Ayun, may chopstick tayo. Guys. Oh. Vlog, vlog ni mo, vlog na ko. Ito yung wasabi guys. Oh. Oh. Wasabi, napakasarap to guys. Ito, ginger. Ito guys, ginger to. Ngayon guys, ito muna tikman natin. May avocado, avocado to. Ito, salmon. Salmon, tapos lagyan natin wasabi konti. Ito, wasabi, tapos to. Okay. Tapos, sausaw natin sa tuyo. Tikman. Naku, ng wasabi. Oh, avocado. Wasabi konti. So Mirna, ba't may buhok yung si Delicioso nyo? Ito talaga ha. Shout out, Delicioso, may buhok. <laughs> Wait lang. Lagyan natin ng wasabi. Ito guys, yung wasabi guys, talaga napaka... Ito guys, oh. Yan, lagyan mo ng wasabi konti. Tapos, sausaw. Tapos, subo. Grabe.